Hello, what's up sa inyo mga kamanok? Hello, it's me again, ang inyong linyada ng nanay. At ito, panibagong vlog na naman tayo. So ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ng inyong linyada ng mamay. Kung paano siya magpatuka sa ating mga manok. Kaya mapapansin nyo, naglagay tayo ng ating Integra 3000 po yan. Tapos, nilagyan ni kamamay na Ambroxetil. Kasi guys, napakalakas ng ulan dito sa atin kanina. As in, sobrang lakas. Kaya yung mga manok natin eh talagang nabasa. So, kaya tayo naglagay ng ating Ambroxetil is dahil prevention natin yan para syempre, para hindi magkasakit ang ating mga manok. Uunahan na agad natin. At sa ating mga subscriber na magtatanong bakit nilagyan ng tubig ng inyong linyada ng mamay. Actually guys, tayo po ay wet feeding. Isa din yan sa mga technique kung papaano mapadami yung mga patuka. Kasi yung ating patuka is sinisipsip niya yung tubig. At syempre mga kamanok, yung inilagay natin na Ambroxetil is mabilis na naa-absorb doon sa patuka. Kasi pagka hindi siya wet feeding, ang mangyayari dyan, yung ating binudbod na Ambroxetil is hindi matutuka ng ating mga manok. As in, matitira lang yun. Kaya kailangan ganito ang ating gagawin. O diba, tips yan mga kamanok ha. Tapos hahaluin lang natin yan ng halong-halo para yung ilalim is ma-absorb lahat ng mga patuka natin yung ating nilagay na gamot. Tapos, pagkatapos nyan, o tara, let's go. Ating patukain na ang ating mga manok. Ang inyong mamay ang magpapatuka habang ako ay nagvi-video para makita nyo yung itsura at saka yung mga ganda ng ating mga manok. O tingnan nyo, sinesermonan pa ako ng inyong kamanok at sabi, ay lapit din eh nung makita ang ating manok. Yung makikita nyo nga pala dito mga kamanok is yung ulo lang nila kasi hindi na natin binubuksan yung kanilang kulungan kasi automatic nasa labas na yung kanilang patukaan eh. Yung unang nakita nyo guys, yun yung favorite kung maaalala nyo. At tawag dito, doon sa last, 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 last video pa. Siguro matagal na yun. Ano pa, maliliit pa sila. Yung laging fineflex ko na favorite ng inyong linyada ng mamay, eh, ito na siya, lumaki na siya. At dahil nga mga kamanok, tayo ang cameraman, tayo ang videographer, ayan, sunod lang tayo ng sunod sa inyong linyada ng mamay. At syempre, next station natin is dito sa ating trayo na andito lang din sa tapat ng bahay namin. Ayan. Kung makikita nyo yung mga manok dyan, yun yung mga chicklets na anim natin. Nakawala lang sila kasi nga may pinutol na mahogany doon sa tabi ng kanilang kulungan. So, dapat tanggalin yun kasi baka mamaya madisgrasya pa. So, ito na nga.
Pe-flex ko sa inyo itong ating isang manok na sobrang ganda. Yellow yan. Favorite to ng inyong linyada ng mamay. Kasi nga, napakaganda naman talaga. Tapos, yung sinasabi ko sa inyo na mga chiclets. O ito, sunod na sunod sa inyong linyada ng mamay kasi alam na talaga na tutuka na sila. So, ang gagawin na inyong linyada ng mamay, bibigyan lang din, ikukulong na lang ulit natin sila. Kasi, baka mamaya mawala pa, maligaw pa ang mga yan eh. Mahirap na. Ang gaganda din nila guys. Tingnan nyo naman, meron tayong tatlong bulik at saka tatlong blacks. Yung isang yon, mapapansin nyo yan guys, yung aali-aligid na yan. Sobrang ilap nun, kaya pinakawalan na lang ng inyong linyada ng mamay. Kasi kahit ako, pag magpapatuka, mahirap, sobrang hirap. As in, huhulihin mo lagi siya nang huhulihin. Kaya sabi ng inyong linyada ng mamay is pakawalan na lang natin. At saka hindi naman din maglalalayo kasi malaki na. So, next naman natin is yung ating mga nakatali. Yan. Mapapansin nyo, ito, napakaganda. Ito yung mga pinalahi ng inyong linyada ng mamay. Nakalimutan ko lang kung anong tawag dyan. Sa susunod, tatanong natin sa kanya. Tapos, next naman natin is itong mga nasa kulungan na to. Yan. Malaki na siya. Anong tawag dito? Bulik. Bulik siya, guys. Siguro mag-iiba pa ang kulay nito pagka mas lumaki pa siya. Mapapansin nyo guys, mabilis ang video lang tayo kasi ang inyong linyada ng mamay is night shift. May pasok pa siya. So, kailangan talaga mabilisan kasi pag hindi, eh, tsak na malilate na naman siya. So, ito guys, pagkatapos naman natin dito is mamaya makikita niyo yung ating mga siguro 2 months at saka 1 month old na mga sisiw. Ito guys, maganda din ang isang to. Ito naman ay talisay din. Sayang nga lang at wala tayong sapat talagang oras. Pero next time, i-flex natin yan isa-isa. So, sabi ko nga sa inyo, ang ine-next ni Mamay is yung ating mga chiclets, yung 2 months old at saka 1 month old. So, maglalagay lang tayo ng 3 para doon sa 7 na bibigyan natin. At saka, siguro 3.5 ata itong ilalagay na yung linyada ng mamay para naman doon sa 7, sa 10. 10 naman yon. Madami-dami din yon. Yun yung last na palahi ng inyong linyada ng mamay. So, yung ating 7 is lalagyan din natin ng ambroxetil at saka itong ating 12 kasi nabasa din sila ng ulan. So, prevention lang ulit ito mga kamanok. Pero hindi tayo araw-araw nagbibigay niyan ha. Kumbaga, magbibigay lang tayo para hindi magkasipon. Pero kung wala namang sipon, hindi natin sila bibigyan. Kasi magbabansuti naman ng ating mga manok.
Dahil mga kamanok, ang antibiotic sa ating mga manok is hindi din maganda yung palagi-lagi. Basta pag may sakit, tsaka lang natin bigyan. Pero pagka healthy naman talaga sila, hindi na kailangan. As in, siguro kailangan nga lang talaga nila is magandang environment eh. Tapos yan, mapapansin nyo guys, meron tayong isang black na black. As in black siya. Pero, hindi pa natin ma-identify kung siya ba ay tandang or inahin. Pero sana tandang siya kasi for sure, napakaganda ng manok na to. Sabi ko nga sa inyong linyada ng mamay eh, love, atin munang i-flex. Kahit saglit lang para makita ng ating mga subscriber kung gaano siya kaganda. So, ayan, mapapansin nyo, sobrang ganda talaga, black na black siya hanggang sa kuko. Tapos, itong ine-next naman natin is ang ating mga sisiw. Ito na yung last. Ay, karibok pa nga kasi nga, sobrang dami nila. Dyan muna natin sila nilalagay kasi yung ating isang paglalagyan is nilinis pa natin para mawala yung mga virus. Para hindi sila magkasakit. Tsak na lalaki silang malusog. So guys, siguro hanggang dito na lang muna. At syempre, huwag niyo naman kalilimutan ang ating channel. Please like and subscribe pa rin sa ating mga video na i-upload pa. Yun lamang. Maraming salamat.